Pinakain na kalabaw yan oh. Na yung kalabaw tong tanim ko. Walang natitira oh. Ito na, ubos na yun dito. Ito yung gabi dyan oh. Wala na yung malunggay. Talaga. Ito, ubos. At ito, gabi. Ubos na naman. Tigas ulo talaga ng mga tao dito. Ano, umubos na naman tong